Magandang umaga, guys. Ngayong araw sasama tayo sa biyahe ni Paring Yuson sa lalamove. Pupuntahan na nga namin. Let's go, guys. Eto nga guys, ang ikakarga namin. Mga halaman pala ito. May mga halamang maliliit, pananim. Ilang piraso nga lang yan guys. At may kasamang mga kawayang pananim. Medyo malaki-laki na sila at medyo marami. 40 piraso nga pala yan guys. At hindi na nga ako tumulong sa kanila sa pagkarga. Marami naman sila. At hindi na nga ako bumaba. Gawa nga umuulan. Yan nga guys, at pupuntahan na namin ang pagdadalhan ng mga halamang ito. At medyo nga malayo-layo ang aming biyahe. Ilang oras na naman na rin tulog. Sumama ka pa, tutulog ka lang din naman pala. At ito nga, nandito na kami sa expressway. Mabilis ang biyahe nga lang to guys. At ito nga, kami pumasok na sa kabukiran. Simula na ng paghahanap kung saan ang lokasyon ng pupuntahan namin bahay ng pagdadalhan ng halamang ito. At ito nga sa wakas, nakita na namin ang bahay ng pagdadala ng halamang ito. At ito nga, pinaspasan ko na ang pagbababa ng halamang ito. At yan nga guys, ang bahay niya, napaka-cute pero napakaganda. Pagkatapos namin magbaba ng halaman ni ma'am, niyaya kaming kumain sa kanila. At may pa-Jollibee pa. Maraming salamat po ma'am. Bihira nga lang yan guys, magpakain ng mga customer. Nagpala kayo ma'am, maraming salamat po ulit. Ano po ma'am, kayo po ulit ang aming mapagdalhan ulit ng mga halaman nyo. Yan nga pala guys ang aming kanin. Dinala namin at akala ko bibitinin pa kami. At yan nga guys, dinala na namin yung isang pasabay. Yan naman guys ay panel. Kinulang daw yung kanilang materyales, kaya pinasabay lang yan. Kung sino naman po gusto magpasabay dyan, o kaya naman po arkilahin nyo kami. Comment lang po kayo dyan sa baba. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po guys. Bye bye you.